Okay, kamusta mga boss? Sa mga naghahanap ng pangregalo ngayong Pasko, try nyo itong mga binebenta kong relo. Magandang klase naman to kahit na replica lang. Karamihan kasi dyan, Japan movement mga boss. Tapos ang bracelet, stainless steel na. Kaya magandang pangregalo to. Tulad nito, meron tayong Cartier. Itong Cartier natin mga boss, 1,800 lang. Japan movement na. White dial oh. Ito yung bracelet niya. 1,800 lang yan mga boss. Cartier. Meron din tayong G-Shock. Ito yung G-Shock natin oh. Pailawin nga natin. Umiilaw yan eh. Yan. G-Shock. Tapos yung bracelet, stainless steel. Edifice ang bracelet niya. Sa G-Shock natin, 2,500 lang mga boss. 2,500 lang. Yan, G-Shock. Tapos sa mga naghahanap ng budget meal, meron tayo ditong RM. Sa Richard Mille natin mga boss, ano lang to, 1,700 lang to. 1,700. Richard Mille. Quartz to ha, quartz. Meron din tayong black. Ito yung black. Yan, pili na lang kayo sa dalawa mga boss. Tig 1,700 lang yan. Maganda rin tong black oh. Tapos meron din tayong Patek Philippe na quartz. Yan. Itong Patek Philippe natin na quartz, Miyota to mga boss. Miyota Movement, Japan. Kaya magandang klase. Tapos mabigat pa siya. Bali, binibenta ko lang to ng 2,500. 2,500 lang. Napakaganda, mabigat. Dalawang piraso lang yan. Ito yung isa, blue dial.
Black and gold.
Yan. 2,500 lang. Patek Philippe.
Tapos meron tayong TIG 1.5 lang. 1.5 lang tong isang to, pero ano to, Japan. Japan movement. Black dial, gold bracelet. Yan, nag-iisa na lang to. 1.5 lang. Tapos meron tayong Technomarine two-tone. Yan, two-tone. Ganda ng bracelet niya, Jubilee. Bali, 3,500 lang to. Technomarine. Yan, ito yung bracelet. Ganda to. 3,500 lang. Tapos itong tatlo nating AP, bibigay ko na lang sa inyo yan ng TIG 2,500. Yan, 2,500 na lang to mga boss. Dating 3K, 2,500 na lang. Yan, pili na lang kayo. Meron tayong green dial. Japan movement to mga boss ha. Working chrono rin. Kaya maganda. Saka mabigat. Ito yung ano niya, lock. May AP. Pati yung crown may AP. Yan. 2,500 na lang mga boss. 2,500. Tapos, ito naman yung gold. Yan. Yan.
Green dial.
Green dial din. 2,500 lang. AP. Dito naman tayo sa Tag Heuer natin. Ito na lang Tag Heuer ko mga boss, oh, naubos. Dati ang Tag Heuer ko ang ano eh, ang dami, di ba?
Madami.
Ngayon ito na lang. Yan, dito muna tayo sa F1 na TIG 1,700. Yan, tatlong kulay meron na. Meron tayong white, black, tsaka red.
White.
44 mm, tapos yung movement Japan. Kaya mas mataas siya. 1,700. Rotating bezel na to mga boss. Tapos stainless steel ang bracelet. Ito mabenta to. Marami nang bumili sa akin ito. Ilang piraso pa tong white natin?
Oo. Isa na lang yung oo.
Ah, nag-iisa na lang to. Nag-iisa na lang pala to. Ang marami mga boss, itong black.
Black.
Itong black, marami pa ako nito. Yan, pili na lang kayo. Tsaka tong red, meron pa ako nito.
Meron pa.
Marami pa akong stock nitong red. Yan, 1.7 lang. 44 mm Japan movement. Tapos, ito namang isa, 1.5 lang to.
40 mm yan.
40 mm lang kasi to mga boss. Yan.
1.5 lang. Nag-iisa na lang rin yata to, no? Ah, dalawa pa to.
Dalawa pa.
Bali, dalawang piraso pa yung tig 1.5 ko. White dial lang ang available. Okay, next natin tong tig 3.5 na F1. Bali, dalawang piraso na lang pala yung tig 3.5 ko na F1. Ito, meron tayong white dial. Itong 3.5 natin, Japan Movement. Working chrono rin to ah. Yan, 3.5 yan. Tapos meron tayong 46 mm.
Color green.
Yan, mabigat tong 46 mm. Laki kasi. Yan. 3.5, Japan Movement. Dalawa lang. Tapos karera natin, ilan pa? Dalawa na lang rin yung karera natin, no?
Dalawa.
Ito, Carrera Porsche.
Ganda niya, no?
Maganda to. Nasa ilalim yung date niya. Tapos yung bracelet niya maganda rin, no? Japan Movement, 3.5 lang. Lahat pala ng ano natin ha, lahat ng Tag Heuer natin mga boss, puro quartz. Wala tayong automatic na Tag Heuer. Okay, meron din tayong Gran Carrera.
Yan, mabenta rin yan.
3,500 lang din dito sa Gran Carrera natin mga boss. Umiikot yung loob niya, no? Paikutin mo nga. Yan. Okay na. Gran Carrera, 3,500. Tapos meron tayong isang Monaco. Yan, Monaco. 3,500 lang din to mga boss. Yan, Monaco. Kapal ng salamin niya, oh.
Monaco. Solid din yan.
Mabigat. Yan, 3,500 lang sa Monaco. Tapos meron tayong Aquaracer na TIG 1,700. Yan. White dial.
Ganda niya.
Rotating bezel. 1,700 lang. Tapos sa TIG 3.5 natin na Aquaracer, isa na lang mga boss.
Black.
Black na lang. Yung white kasi mga boss, ginamit ko na lang. Nagandahan kasi ako eh.
Maganda talaga siya.
Kaya ito na lang available, black. Maganda to mga boss. Itong Aquaracer. Rotating bezel na rin to. Japan Movement. Ito yung pindutan niya, oh. Tapos ito naman yung lock niya. Iba ang lock ng ano, Aquaracer, maganda.
Yan, baka may magkagusto dito. 3.5 lang ha.
3, 5.
Aquarizer natin. Next natin, Seiko. Sa mga naghahanap ng Seiko, ayan, paubos na Seiko ko mga boss. 5 piraso na lang.
Tama.
Dati ang dami niyan, mahigit 10 yan. Ngayon, 5 na lang. Ito, unahin na natin itong silicone strap. Black dial. Bali, 3,500 lang to mga boss. Ito yung strap niya, silicone. Tapos, ito naman yung lock niya. May Seiko. Rotating bezel to mga boss ha. 3,500 lang. Ito naman, tigpo 4,500 na tong mga to. Ito, meron tayong Batman. 4,500 na to mga boss. Japan Movement 4R36. Kaya medyo mahal siya mga boss eh, kasi magandang klase yung movement niya. 4R36. Rotating bezel, tapos ito yung bracelet niya. Yung lock may Seiko rin, no? Tapos ito yung likod, maganda. 4,500 lang yan. Mamili na lang kayo. Ito yung isa ko, meron tayong yellow fin. Itong yellow fin natin, ano to? Ceramic bezel to. Yan, magandang klase to. Yellow fin. Yan, 4,500 lang sa yellow fin natin. Tapos meron tayong green dial. Ito yung green, oh.
Ang ganda rin.
4,500 din to mga boss. Yan. Ganda ng dial niya. Metallic green. Tapos yung bezel, black. Matte black ang ano niya, bezel. Rotating yan ha. Ganda ng tunog oh.
Smooth.
Smooth. Ayan oh. Solid.
Lahat ng Seiko magaganda rin.
Tsaka yung mga nakabili ng Seiko ko, walang reklamo mga boss.
Umuulit pa.
Umuulit pa. Maganda kasi itong Seiko. Mahal nga lang, no? 4,500. Yan. Tapos sa Seiko natin na may box, isang piraso lang mga boss ha. Baka kasi may maghanap ng box sa akin dito eh. Ito lang ang may box sa Seiko ko. Itong blue dial. Yan. Ito lang ang may box mga boss ha. Pakita ko sa inyo. Bali ano siya, rubber strap. Yan. Seiko. Rotating bezel din. Japan Movement 4R36. Day and date meron na.
Yan. Bali dito naman, 4,000 lang to mga boss. 4K lang. With box. Dalawa to eh, nabenta ko na yung green.
Mm.
Ito na lang natira. Okay, next natin tong ano, Alba. Ito nga palang Alba ko mga boss, ano to ah. Legit to.
Original.
Original tong Alba natin. Bali, Tiffany ang dial niya mga boss. Yan.
Uy, ang ganda niya, no?
Maganda to mga boss. Dalawa Alba ko eh. Yung isa green tapos Jubilee bracelet. Nabenta ko na eh. Hindi na umabot sa vlog. Ito na lang natira. Tiffany.
Ganda niyan, kung malit nga lang yun, yung gusto ko eh.
Gusto rin ni Mrs. to eh. Kaya lang panlalaki to eh.
Ang laki.
Siyempre mga boss, Japan movement to. Gawa din to ng Seiko, di ba?
Tama.
Yan.
Alba.
Alba. Legit to mga boss ha. Ayan ha. Meron siyang ano, card. Bali sa Alba natin mga boss, 4,500.
4, 5.
4,500 Alba. Yan. Tapos sa mga naghahanap naman ng Fossil, ayan, meron tayong apat na piraso. Ito mga boss, para sa akin, itong Fossil. Solid to, hindi kayo mapaya dito. Bukod sa solid, napakamura lang. 3K lang to mga boss. Kaya ako nasabi mga boss kasi itong Fossil natin, ano to eh, Japan movement na. Tapos maganda siya eh. Ayun oh, meron siyang day and date. Ayan. Kompleto siya. Tapos yung nasa kaliwa, AM, PM. Ayan, pili na lang kayo. Itong isa, green dial. Hindi lang makita yung ganda kasi GoPro tong ginamit ko mga boss. Ayan, maganda tong green oh.
Perfect.
3,000 lang. Ayan, may box.
Maganda.
Tapos meron tayong Pepsi.
Pepsi Fossil.
Ayan.
Fossil.
Puro Japan movement ang Fossil natin. Rotating bezel tong Fossil mga boss ha. Ah, itong ano, Pepsi.
Pepsi.
Itong Pepsi rotating bezel. Tapos meron tayong white dial.
Yan, maganda rin yan. Yung square niya.
Ah, itong square maganda. Ang ganda oh. 3,000 lang Fossil.
3K.
Okay, dito naman tayo sa Omega. Sa mga naghahanap ng Omega, isang piraso na lang Omega natin mga boss. Omega Seamaster. Yan, ito yung box niya, ang ganda oh. May kasamang mga ano yan ha, may kasamang paper bag yan. Hindi ko na lang pinakita dito kasi wala nang mapaglagyan oh. Sikip na dito sa lamesa.
Mm.
Bali, rotating bezel din tong ano natin mga boss, Omega. Tapos, Japan movement na rin. Pakita ko lang sa inyo yung bracelet. Maganda bracelet nito eh. Yan. Pati lock maganda. May Omega. White dial. Ito, dalawa rin to mga boss. Nabili na yung black dial.
Type mo nga rin yan, di ba?
Bali sa Omega natin mga boss, si Master, 4,000 lang. 4,000. Ito yung ano niya oh. Card. 4K lang sa Omega mga boss. Next natin tong Tissot, sa mga naghahanap ng Tissot. Ayan, sakto pala, automatic tong ano natin, Tissot. Meron tayong green dial. Tissot PRX. Maganda bracelet ito mga boss, manipis lang. Tapos ito yung likod. Yan. Sa Tissot natin, 4,000 lang rin mga boss. 4,000. Meron din tayong Tiffany. Yan, Tiffany. Tapos meron tayong UFO robot. Ito yung UFO robot oh. Ganda oh.
UFO robot.
4K lang yan. Ganda ng bracelet. Manipis lang oh. Yan, 4K lang. May kasamang ano yan ha.
Box. Man.
Manual. Ito yung manual niya. Kapal oh. Tapos ito naman yung itsura ng box niya. Tissot. Tapos ito palang MK. May MK pala tayo no. Ito yung MK natin. Pakita ko muna sa inyo yung mga pambabae natin. Meron tayong green dial. Yan. Lahat pala ng ano natin no, pambabaeng MK, bali gold ang bracelet. Itong green dial mga boss, 1,700. 1,700. Yan. Ganda ng dial niya oh. Metallic green. Tapos meron din tayong tig 1K lang mga boss. Ito 1K lang to. Pambabae rin to mga boss ha. 1K lang. May mga diamond yung bezel.
1K lang. Ito pa yung isa oh.
1K.
Yan. Tapos sa panlalaking MK, meron din tayo ito. Panlalaki to, 1,700 lang din.
Uy, maganda yan. Mabigat yan.
Mabigat to mga boss, tsaka ano to ha, hindi to lata ha.
Mabigat yan mga boss.
Tapos ito pa yung isa oh. Yan. Tapos meron tayong big face na MK.
47 mm.
47 mm. Silicone strap. Yan. Ganda ng strap niya. Makapal. Bali, dating ano to eh. Magkano ba dati to?
2.5.
Dating 2.5, bigay ko na lang sa inyo ng 2,000 mga boss. 2,000 na lang.
2,000 na lang yun.
Panlalaki. Michael Kors. Gold ang ano niya, case. Tapos sa strap, black. 2,000 na lang. Tapos ano naman yung hawak mo?
Ito naman couple.
Couple watch.
Couple watch.
Ayan, sa mga magjowa, no? Sa mga mag-asawa.
Jowa, mag-asawa, kung yung tight, yung medyo tight lang yung budget, para gusto lang makabili ng murang relo na couple na. Ito.
Bakit? Magkano ba yan?
2,000 lang, dalawa.
2,000 lang, dalawa na.
Oo.
Ayan mga boss, oh.
Pareho na kayo ni Mrs. and ni Mr. Yan.
Couple watch.
Oo, couple watch kayo.
Bali, 2K lang mga boss. Ito yung panlalaki. Tapos, ito naman yung pambabae.
Pambabae.
Pakita na muna natin yung ano niya, dial. Para makita nila. Ayan, black dial. Pati yung ano niya mga boss, yung bracelet niya black eh. Pati yung lock eh.
Black.
Ayan oh.
Basta't ito, sa babae.
Yan yung pambabae.
Sakto to, pambabae.
Iba kasi yung lock niya eh, no? Na-adjust yan, na-adjust yan.
Tsaka hindi mo na siya kailangan pabawasan kasi i-ano mo na lang yan.
Iusog-usog mo lang.
Uusog mo lang. Kung ano lang yung sukat ng wrist mo, o a-adjust mo na lang siya. Hindi mo na siya kailangan pabawasan.
Oo.
Hindi ka nagastos ng 50.
Ayan mga boss. Siyempre, ito naman yung last natin. Pangmalakasan nating relo. Panerai. Ayan, lapit natin ng konti, no? Lapit natin ng konti itong Panerai natin na submersible. Ito yung mga box ng Tissot natin. Ayan, tatlong piraso yan.
Solid na solid din yung Panerai.
Sa Panerai natin mga boss, automatic to. Teka lang, pakita ko muna sa inyo yung box ha. Napakaganda kasi ng box nito eh. Yan, kahoy ang box niya. Tapos ayan o, Panerai. Tapos may card siyang kasama. May kasamang ano yan, pangtanggal ng bracelet, ng strap. Tapos extra strap, ayan, Panerai din. Ito yung relo. Submersible. Bali, rotating bezel din to mga boss. Ito yung seconds niya. Itong nasa kaliwa. Tapos ito naman itsura ng strap niya. Ganda. Mabigat to mga boss.
Solid. Solid yan.
Solid, ayan oh. Ganda. Tapos ito naman yung likod. Ayan, submersible. Bali sa Panerai natin mga boss, 7,000. 7K. Ayan. Ayan, baka may naghahanap ng Panerai sa inyo, no? Ito, 7K lang.
Ito.
Mahal kasi Panerai mga boss. Itong box pa lang magkano na? Libo na to eh. Box pa lang ha mga boss.
Oo nga, box pa lang siya.
Libo na ang halaga. Paano pa kaya tong relo?
Tama.
Yan.
Eh, paano kasi quality yung box mo?
Magandang klase naman kasi. Sa mga gustong bumili, no?
No COD po tayo. Payment first tayo through GCash.
Payment first through GCash.
Through GCash. Tapos kung halimbawa dito lang kayo sa Metro Manila, pwede natin yang ipalalamove.
Pwede nating ipalalamove mga boss.
Oo. Tapos, kayo na lang yung magbabayad sa delivery fee ni rider. Tapos, yung mga gusto namang umorder na outside Metro Manila, mag-a-add na lang kayo ng 250 sa shipping sa LBC. Pero nababago yun ha, kapag sa Mindanao, 280 yun.
280 pagka Mindanao.
Oo, 250 Luzon.
Lalo na pagka ano, no, remote area.
Pag remote area kasi mas mahal. Yun.
Tapos syempre, ito yung FB page ko mga boss, Peter Paul Cadiente.
Yan.
Merong 60K followers.
Saka yung iba kasi, pag minsan may nag-e-inquire, sabi nila, paano naman sila makakasigurado? Eh, kausap nyo na nga mismo si Peter Paul, mga boss.
Oo.
Kausap nyo na mismo.
Basta yun mga boss, no, message na lang kayo sa FB page ko, okay? Marami nang bumili. Ikaw, kailan ka bibili?
Yan.
Maraming salamat mga boss. Ito yung mga laruan ko. Tinigil ko na pag-collect, magastos eh.
Naka-display na lang.